Hello guys, very guys, meron akong dalawang comment dito na sasagutin ko kasi lahat naman pwede naman magbigay ng kanilang komento, no? Pero bago ko sagutin to guys, ang comment na sasagutin ko dito ay comment ni Ma'am Mishi. Pangalawa ay comment ni R NDs, whatever, kung anong pangalan nito. But anyway, basahin lang natin. Ito yung komento nila sa video na ginawa ko dito. Okay, sabi niya, sabi ni Ma'am Mishi, sabi niya, Ma'am or sir or whatever, basta Mishi, ma'am. Basta lahat na comment dito tatawagin kong ma'am. Okay? Kasi wala naman sila mga picture. So, sabi niya, ma'am, medyo parang may mali po sa payo nyo. Yes po, yung ibang expenses may resibo po talaga yan. Lalo na kapag dito sa Pinas ginawa. Pero yung visa from abroad, employer po gumastos dyan. Tama ka, employer po ang gumastos. Pero hindi ibig sabihin na walang resibo yan. Kasi ang pinaprocess ng employer doon sa bansang pupuntahan ng mag-a-apply, or sabihin na natin ako yung applicant, kung pupunta ka ng Singapore, ang ipaprocess ng employer ay yung OEC ni applicant. So, hindi ako agree na walang resibo yan. Merong resibo po yan. Meron pong binibigay yan. OFW po ako kaya alam ko po. Most of the time po yung ganyan cases na kapag naggastos na si employer tas biglang nag-back out ang aplikante, ang magbabayad dyan sa agency. So hindi tama yung advice na laging hahanapin ang resibo in legality, kahit sino pa yung itanongin nyo in legal way, kailangan merong resibo bago ka bumayad, magbayad kung magkano yung sinisingil ng kung sino man yung pinchupulato na yan. Wala akong ano sa'yo mama, pero in legal way. Kasi hindi naman talaga, yung mga applicant, hindi naman yan mayayaman. So, alam ko na yung agency is a business, pero doon na tayo sa legal way. Wag naman tayo, kasi maraming mga agency na pinapatungan na yung prices. So, kung ako applicant, kung magbabayad man ako sa sinasabi na halaga ng agency, natural hahanapan ko siya ng resibo. Kahit itanong mo yan, kahit kanino mo itanong na lawyer yan. Meron tayong public lawyer, di ba? Pwede ka pumunta doon, magtanong ka. Hindi naman ganun kamahal. Libre po yan sila eh. So, pwede kayo magtanong, magbabayad ka ba ng walang resibo? Babayaran mo ba ng walang katibayan sila maipapakita sa'yo na yan yung nagastos nila? Para sa akin, hindi. So, para patas sa agency at saka sa applicant, kung ano yung nagastos ng agency, yun lang yung babayaran mo. Pero kung ako yung applicant, hihingan kita ngayon ng patunay na yan nga yung nagastos mo. Kung wala kang maipapakita, hindi ko babayaran yan. So, kaya nga yung ina-advise ko na sa mga applicant na ganyan, pwede sila pumunta o dumulog sa DMW. Doon sila makipag-ayos o makipagnegosasyon sa agency nila. Hindi naman pwede na kung ang magkano lang yung sinabi ng agency, yun yung bayaran mo. Para makasigurado kayo na yun nga yung halaga na binayara na nagastos ng agency mo, di doon kayo sa DMW makipag negosasyon. So, nasa inyo yan. Basta sa akin, advice ko lang po yan. Pero hindi ako agree dito na yung employer kung ano yung pinrocess niya sa bansang pupuntahan ng isang applicant ay walang resibo. Hindi po ako agree dyan. Meron pong resibo yan. So marami namang way na hingin or pwedeng hingin ng agency sa nagiging employer kung meron nang nagastos. Ganun. Kasi maraming agency, guys, hindi ko nilalahat, pero maraming agency na pumapatong, pinapatungan na yung presyo. So, para patas lang tayo, no, sa mga applicant din. At saka yung mga applicant din, para patas din kayo sa agency kasi agency is a business yan eh. So, para patas, kung ano lang yung sa legal na way dapat, yun yung gagawin natin. Huwag tayo manlamang. Okay? So, tapusin natin. Sabi niya, siguro po, ang i-advise nyo na lang is kung di naman decided, wag na mag-apply kasi ma'am, hindi rin kasi natin masasabi, no? Kasi minsan yung iba na nag-a-apply, hindi naman yan basta lang nag-apply sila tapos pinlano nila na hindi nila itutuloy. Yung iba may mga rason. Yung iba hindi sila tutuloy kasi hindi pumasa sa medical or merong nangyari sa family nila. So, para patas, hindi, wala naman kasi tayong batas na bawal mag-back out kung ikaw ay nakapag-apply na sa agency. Hindi mo kasi hawak yung ano eh, oras or yung panahon. Sa ngayon, kung sabihin na natin aplikante ka tapos napag-isipan mo na mag-a-apply ka, so napag-isipan niya na mag-apply kasi gusto niya talaga magtrabaho sa ibang bansa. Pero ang hindi niya alam na sa parating na mga panahon, meron palang mga alam niyo yun, problema na nangyayari. So, pwede pa rin sila mag-back out. Yun nga lang ang sinasabi ko. Kung merong nagastos si agency, bayaran nila kung yung agency or legit naman talaga na yun ang ginastos ng agency. Hindi pwede na babayaran mo lang kasi nag-back out ka kasi aplikante ka. So, kailangan bayaran mo kung ano yung sinabi ng agency na kahit milyones na yung halaga. Hindi po. Doon lang tayo sa kung ano yung legal dapat. Okay, ma'am? So, komento ko yan. Pwede, ini comment welcome dito, guys. Okay? Sana, hindi ko naman sinasabi na tanggapin mo yung aking opinion na dapat ganon yung way. Pero para sa akin, para patas, para walang may nalamang or walang may lumamang sa bawat isa, aplikante ka man or agency ka. Doon lang tayo sa kung ano yung legal. Okay, ma'am? Sana nasagot. Sana umagree ka. Pero kung hindi ka agree, nasa iyo na rin yan. Okay, guys. See you. Have a good day. Bye-bye. So, guys, ito naman yung pangalawa, yung kay RNDYZNRS38. So, sabi niya dito, ito yung comment niya. Yung iba po meron na employer and ready to go, bigla magba-back out. Konsensya nyo na lang po yan dahil meron expenses ang agency and foreign agency para lang matulungan ka makaalis. Kaya dapat before mag-apply, need decided ka. Wag urong sulong. So, okay.
Naiintindihan ko yung sinasabi mo. Pero, kaya nga meron tayong DMW, di ba? So, yung agency mo, kung meron talaga na gastos, Randy's or whatever, kung ano yung pangalan mo, kung meron talaga nagastos, pwede naman sila mag-complain. Pwede nila i-complain yan sa DMW. Para, kung one day or no, next time, mag-apply uli yung aplikante na yan, hindi siya basta-basta na makapag-apply uli kasi nga merong complaint. Or, pwede rin nyo rin siyang habulin kung meron talaga kayong katibayan na meron kayong nagastos, may mga maipakita kayo na patunay na meron kayong nagastos, pwede nyo naman sila habulin, pwede nyo silang kasuhan kung gusto nyo. Pero, ang pagkakaalam ko kasi, mostly sa mga agency, hindi nila ginagawa yan kasi alam nila. Alam naman nila talaga. So, nasa inyo yan. So, meron kayong choices. I-complain nyo sila sa DMW kung meron talaga kayong katibayan na meron na silang employer, lahat na, meron nang nagastos, yung iba pa flight na, wala pa rin. Ang pagkaintindi ko kasi, no, in my own opinion to, pwede naman talaga nila habulin yung applicant kung merong nagastos. Pero kung ayaw nyo, di TY lang, ganun. Ganun talaga eh, negosyo yan. Agency is a business. Kaya nga para patas sa applicant at saka sa agency, kung merong nagastos sa agency, ikaw na applicant, bayaran mo naman. Yun nga lang, kailangan ikaw na agency, meron ka talaga maipakita na meron ka nga nagastos sa kanya. Kung wala, yun ang sinasabi na karma na lang sa kanila. Kayo ang nakakaalam at si God. Ganun lang yun. Okay, hanggang dito na muna tayo. Dito naman tayo sa... Guys, by the way guys, comment lang guys kayo guys ha, kung meron kayong mga comment. So, any comment, welcome naman dito sa aking video. See you guys. Have a good day. Bye-bye. So guys, ito naman yung pangalawa, yung kay RNDYZNRS38. So sabi niya dito, ito yung comment niya. Yung iba po meron na employer and ready to go, bigla magba-back out. Konsensya nyo na lang po yan dahil meron expenses ang agency and foreign agency para lang matulungan ka makaalis. Kaya dapat before mag-apply, need decided ka. Wag urong sulong. So, okay. Naiintindihan ko yung sinasabi mo. Pero, kaya nga meron tayong DMW, di ba? So, yung agency mo, kung meron talaga na gastos, Randy's or whatever, kung ano yung pangalan mo, kung meron talaga nagastos, pwede naman sila mag-complain. Pwede nila i-complain yan sa DMW. Para, kung one day or no, next time, mag-apply uli yung aplikante na yan, hindi siya basta-basta na makapag-apply uli kasi nga merong complaint. Or, pwede rin nyo rin siyang habulin kung meron talaga kayong katibayan na meron kayo nagastos, may mga maipakita kayo na patunay na meron kayo nagastos, pwede nyo naman sila habulin, pwede nyo silang kasuhan kung gusto nyo. Pero, ang pagkakaalam ko kasi, mostly sa mga agency, hindi nila ginagawa yan kasi alam nila.
Alam naman nila talaga. So, nasa inyo yan. So, meron kayong choices. I-complain nyo sila sa DMW kung meron talaga kayong katibayan na meron na silang employer, lahat na, meron nang nagastos, yung iba pa flight na, wala pa rin. Ang pagkaintindi ko kasi, no, in my own opinion to, pwede naman talaga nila habulin yung applicant kung merong nagastos. Pero kung ayaw nyo, di TY lang, ganun. Ganun talaga eh. Negosyo yan. Agency is a business. Kaya nga para patas sa applicant at saka sa agency, kung merong nagastos si agency, ikaw na applicant, bayaran mo naman. Yun nga lang, kailangan ikaw na agency, meron ka talaga maipakita na meron ka nga nagastos sa kanya. Kung wala, yun ang sinasabi na karma na lang sa kanila. Kayo ang nakakaalam at si God. Ganun lang yun. Okay, hanggang dito na muna tayo. Dito naman tayo sa... Guys, by the way guys, comment lang guys kayo guys ha, kung meron kayong mga comment. So, any comment, welcome naman dito sa aking video. See you guys. Have a good day. Bye-bye.